Daming gising. Hi. Ooh, 1,000. Hello, hello. Ba't ang daming maaga magising? Oh, 2,000 viewers. Hi. Ba't ang daming maaga magising? Living in the old spotlight. 3,000. Apple lovers, Apple warriors. Nandito na. Walang comments! Yan na naman. <laughs> Swipe. 3,000. Ragon Shaniago, hi. Raymond, hi. 3,500. Shout out dyan, Sumile, Brian, Asher, Jimboy, kape na. We're going 4,000. So fast. Ang daming early birds. Yeah, oh, oh, oh. Hi, hi, hi. Miss niyo ko. Yeah. 4,000. Apple lovers. Apple warriors. I'm shy. <laughs> Hi. Namiss niyo ako kagad. Shout out John Sumile, Jimboy Ruel, Datos, Go Love. Mark Aaron, I love you too.
Yung mata mo matamlay naman. Ayoko ng ganyan. Isang killer nga naman dyan para sa akin. Ha? 4,500 followers. How are you? Did you really miss me? We're going 5,000. How are you? From Las Vegas, Fajardo Dondon, hi. Just think you might find somebody worth it. I don't like Harrison Arenas. We're going 5,000. That's so fast. Alexis Louie, hi. Ayoko pumasok sa trabaho. <laughs> Bakit? We're going 5,000. Look, nakapajama ko. Kasi malamig. Yeah, we're 5,000 already. Malamig mag-isa. <laughs> Gusto niyo na ba ako may kasama sa buhay? Ha? Sagot. O gusto niyo ako mag-isa? 5,000. 500 Apo Lovers, Apo Warriors. Oh, yun na naman. Hang na naman yung comments. Oh, naghahang. 5,500. Morning. Shout out from Clark, Pampanga. Jessner, hi. Hi, hi, hi. Lilio Ofindo. Xiao Xiao OMG asan Samsung. We're going 6,000. Tingnan nyo. Kawawa yung damit ko. Patchy-patchy na. Yeah, we're 6,000. 6.1. Sagutin nyo naman yung tanong ko. Parang wala akong kasama dito ah. Puta kayo. Wala akong aircon, wala akong fan. Look. Patay. Pero nakapajama ako and socks. Kasi malamig. Malamig mag-isa.
Buti pa kayo may kasama dyan. Yeah, we're going 7,000. Apple Lovers, Apple Warriors. Dito ko na lang nararamdaman na may kasama ko madalas. At least nasasamahan niyo ko kahit dito lang sa live. Hindi niyo napaparamdam mag-isa ako. Thank you. From the bottom of my balon-balunan. Yeah. Yeah, we're going 7,000. Kahit bagong gising. Perry Castro Baltasar. Maniniwala ka bang di pa ako natutulog? I'm a vampire. Lilio Ofindo. Bakit naghang na naman yung comments niyo? Ano naman kita, diba? Sabihan niyo ako pag may nakita. Rosia Anwar, hi. Yeah. Hello everyone. May pimple ako. Hi, Fans White. Hello, hello. Bad trip tong comments. Bagal oh. Dito nga ako. Teka. Para mabilis ko mabasa yung comments niyo. Don't lights in the old spotlight. Lower Madrid, Fans White. Yung pa rin eh. Ayan, ayan, ayan. Ayun, daming messages. Hi sa pimple mo, Mark <laughs> Moran, Vivek, Lira Val, Ning, Anthony, Jimmy Santos, Junel, Israel, Distor, shout out sa'yo. RK Kumar, hi. Hello. Bagal din ang comments niyo. Sinchilo, hello, hello, hello.
Dave, John Del, John Del, Afay Abdul Anjo, Lalo Moyag, John Paul, hi. Good morning, everyone. Ramdam niyo yung emptiness ko. Tsaka yung silence ng room ko. Tagal ako hindi nag-live. Masarap ba merong partner sa buhay? Kwentuhan niyo naman ako. Rotate your phone, shit. Shene all. Aliwa ka, Jervy. Follow naman po. Like and share. Arvin Azula, hi. One Cycle. Wala ka bang partner? Sayang naman kung sino pa yung maganda at mabait. Sila pa <laughs> niloloko. Ganun talaga ang buhay. <laughs> Walang perpekto sa mundo. Actually, hindi ko alam kung dapat na ba akong magsawang maging mag-isa. Sa araw-araw na binigay ng Diyos, mag-isa na ako sa buhay ko. Tilt your phone, shit. Rotate your phone. Sira, sira ang... I don't know kung kahit sino na lang ba dyan. <laughs> Para lang may kasama ako. <laughs> Or immune na ako mag-isa. Na to the point na never na ako magkakaroon ng kasama sa buhay. Hi, 6,000. Apo lovers, Apo warriors, and chismosos and chismosas.
Going 7,000. Naghahang na naman yung comments niyo. Sabihan niyo ako pag may sumilip pa. Kasi hindi ko pinapasilip yan. <laughs> Luis Season from Boracay. Kamusta Boracay ngayon? Masarap ba dyan? Masarap ba dyan ngayon? Or ano? Maraming curfew. Ay, curfew pa rin. Maraming bawal. Rolando Teson, Scotty Zobel. Bangon ka na dyan. Pagluluto kita ng almusal. Hi, Glenn. Top fun. Hindi ako nag-aalmusal, Glenn. Kaya appreciate niyo yung mga kasama niyo sa bahay kasi kasama sa bahay, kasama niyo sa buhay kasi hindi lahat nabibiyayaan ng may kasama sa bahay, sa buhay. 'Diba? Tulad ko, matutulog, gigising, mag-isa. Maraming ka-text, pero makakatabi mo ba yung mga ka-text mo, diba? Kayo, 6,000 ko kayong kausap dyan. Pero makakasama ko ba kayo? Hindi. Hanggang dito lang, online, virtual world. Sawang-sawa na ako magkaroon ng virtual relationship. Should I give up or should I keep on chasing pavements, even if it leads nowhere? <laughs> Bakit naghahang? Naghahang talaga. That's why I'm a crazy, crazy girl. May nabibili ba na charger yan na vape? Meron! May charger talaga to. Yung parang sa cellphone. Ayun o. Actually, ano, less nicotine to.
Ito yung kasama ko sa bed yan. Yan. Ang aking laptop. Yan. Ang aking pillow. Actually, pang dalawang tao tong bed ko eh. Actually, ano to eh. Parang king size na rin eh. You know? Parang king na siya kasi nag-extend kami dun sa dulo. Yan siya. Diba? Yan. Gusto mo tumabi? Tara! Tabi lang ah. Walang mali siya ah. <laughs> Ah, rotate your phone. Actually, baka dumating na nga sa time na magbabayad ako ng tao na may tatabi sa akin para matulog ako minsan may kasama. Pwede ba yun? <laughs> Yeah, we're going 7,000. Yeah, we're 7,000 already. Yeah, oh. Hi. 7.1, hi. Pag 8,000 na alis na ako. Kuyog na tayo dito. <laughs> 7.2. Gusto niyo na ako paalisin? I'm dead, all of you are guys, and some of you all probably married and going on her live. Destiny Otoko. Oo nga eh. Bakit baka? Bakit? <laughs> No. I don't like married man. I'm not a homewrecker. Please don't make me one. Hindi ko pangarap maging homewrecker. Doon lang tayo sa mga ano, available and free like me. I'm so sorry sa mga ano, Sa mga may pamilya na nagkagusto sa akin yung asawa nila. Patawarin nyo na sila. Hanggang tingin lang naman yan, yung mga lalaki nyo. Diba? Hindi ko naman papatulan yung mga yan. Kasi hindi ko pangarap maging homewrecker. Promise. May anak din ako. Tulad nyo. Pero, yun nga, hindi nyo maalis sa akin na I am an empty shell. Dumi na medyas ko. Patunay na ano, buong araw ko na siyang suot, di ba? Ayun. <laughs> Nagpaparami ng sumayaw ka naman. Aga-aga sasayaw ako. 9 o'clock? No. Not my time. Siguro pag mga 10. 10 p.m. <laughs> Tatabi lang kahit walang bayad, idol, tas ML tayo. Pwede. Turuan mo na rin ako mag-ML. <laughs> Actually, anong date ba namatay asawa ko? 1 year almost na din siyang patay. Almost 1 year na din akong natutulog mag-isa. Nabubuhay mag-isa, nagdidesisyon mag-isa. Although may mga family ako, pero sanay kasi ako buong buhay ko, 10 years na yung asawa ko yung buhay ko. Tapos namatay siya. E di, wala na akong buhay. Nagigets niyo na, ba't ako kay SP? Update your phone. Ba't ganun, naglalag yung phone ko.
Nantok na ba ako? Babush. Babush na. 7,000 viewers. At sa mga Apple lovers, Apple warriors na nagmamahal sa akin, I will love you forever and ever. Kayo yung comfort zone ko. Comfort zone. Bye-bye. Nangangamusta lang. Bye-bye na. Wala akong nababasang comments talaga. Sorry. Ang bagal. Rogs, Chloe, thank you. Good morning, Bobby. Hi, Gerald Cereza. I love you. Jane Isap. Uy, nagagalit yung mga misis nung iba dyan, oh. Nagko-comment dito. Kasi ganyan kayo sa akin. Disclaimer lang po, yung pag-I love you nila. Hindi po yun, ano. <laughs> Hindi po yun I love you ng magkarelasyon. I love you po yun ng ano lang. Ano ba? <laughs> Paano kayo ipagtatanggol? <laughs> I love you po yun ng paghanga lang. Online, 'di ba?
At ako nag-I love you lang kasi, yun nga. Sinusupport nila ako. Niyo ko. Yun lang. Bye-bye na. Thank you. Thank you sa pagsilip. Bye-bye. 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 Bye-bye.